Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Nakarating kay Cristy Fermin na sinubukan daw ni Daniel na makipag-ayos kay Kathryn Bernardo bago tuluyang nagtapos ang kanilang relasyon. Sa kanyang YouTube vlog na SNN kasama sina Romel at Wendell, napag-usapan nila ang ilang detalye bago tuluyang naghiwalay ang dalawa. Based sa kwento ng source, September raw nang umiyak at sinubukang bumalik ni Daniel sa kanyang longtime girlfriend. Panimula ni Cristy, meron daw siyang source na nagkwento kung paano at bakit nagsabi si Kathryn sa kanyang mga magulang tungkol sa kanila ni Daniel. Aniya, tama raw ang kanilang timeline at August pa lang nang mapansing mas nagiging komportable si Kathryn sa pagsusuot ng damit na medyo kita na ang kanyang skin. September, si Daniel pabalik-balik daw na umiiyak at bumabalik kay Kathryn, pero matigas na ang puso ni Kathryn dahil ang dami-dami nang nakararating sa kanyang mga kwento na ang iba ay dinismiss niya sa kanyang isip at puso, pero yung iba pinahalagahan niya, pagpapatuloy ni Cristy. Ilang beses nga raw na pabalik-balik si DJ kay Kathryn upang suyuin at pakiusapan ito, ngunit wala na raw talaga. Noong mga panahong yon, hindi aware ang mga magulang ni Kathryn sa mga nangyayari sa kanila ni Daniel. Hindi nagsasabi si Kathryn. Napansin na lang daw nila Tita Min at saka ng father niya na hindi halos makakain. Laging malungkot tapos nakita ng mami niya na umiiyak. Nakarelate yung ina, may problema. Doon na bumigay si Kathryn. First time na nagsabi sa kanyang ina sa mga nangyayari sa kanila ni Daniel. Ganoon naman talaga ye, di ba? Kapag meron tayong karelasyon, pilit nating pinagaganda ang imahe. Best foot forward, ika nga, lahad pa ni Cristy. At tuluyan na ngang naiyak ang dalaga sa kanyang ina at ikinuwento kung ano ang naging tunay na problema sa pagitan nila ng aktor. Ang daming nakararating kasi kay Kathryn tungkol kay Andrea Brillantes. Yung paglipat kasi ng kondo ni Daniel, matagal na yun. Pero ang kwento nga doon daw nagpupunta si Blythe, parang ganoon ang nangyayari noon. Nabanggit pa nga nila na sinabi ng boyfriend ni Andrea na si Ricky kay Bea Borres matapos nitong mag-react sa kanyang pag-amin sa tunay na relasyon nila ni Leren Mae Bautista. Kaya nakalulungkot na kinakailangan pang mag-suffer talaga ng mahabang panahon hanggat maaari binubuo niya siguro sa kanyang isip at puso yung pagsusumamo ni Daniel. Mahal niya ye, ang sabi pa ni Cristy. Dagdag pa niya, kapag minsan ginawa ng lalaki, maaari pang maulit. Thanks guys for watching and God bless everyone.